You know, what's up guys? So andito tayo ngayon sa Jugol's Fish Hub. So ayan, so pasensya na guys kung ngayon lang ulit tayo makapag-video ng ayan, ng may muka. Kasi ano, hindi rin ako makapagsalita ng mga ilang araw dahil dun sa nagpabunot ako ng ngipin. So yun yung sinasabi ko dapat doon sa isa kong vlog. Ayan, so ngayon nakagamot lang ako kaya hindi ko nararamdaman tsaka hindi ganong maga. Ayan, so ayun, so mag-update lang tayo ng mga isda natin na available tsaka magpapakain ng isda. Ayan, so nag-hatch ako ng ano eh, baby brine shrimp kahapon ng ano, ng hapon. So over na tong mga to. So ayan, na-hatch naman sila ng tama. Ngayon papakainin natin yung mga available nating isda dito sa Fish Hub. Kung natin gagawin, i-harvestin natin yung mga ano, yung mga brine shrimp. Okay. So ito guys, naiwanan ko na to ng mga ilang minutes. Kumain kasi kami. Ayan, so kuha lang tayo ng lalagyan para dun sa tubig. And then net. O tayo ng baby brine shrimp net. <clears throat> Ayan, so ayun nga pala guys, ang available na lang natin, mga cheetah na maliliit pa, pero pwede na mag-breed. So it's up to you guys kung palalakihin nyo pa in 1 month para maging breeder size, good breeder size. O i-breed nyo na siya kagad. Namang kaso doon. Pero mas para sa akin, mas mature, mas maganda i-breed. Ayan, so kuha lang tayo ano, baby brine shrimp net. Tapos ayan, ito yung dispenser na ginagamit natin ngayon. So ganun lang kadali. Na-harvest ko na kagad yung ano, yung BBS basic pare. Ayan. Tapos mas maganda sana ma-harvest na rin natin yung isa. Kasi medyo nagmamadali ako eh. Ayan, gusto ko na makapagpahinga. Ayan, so kumuha pa ako isa guys. Tapos lapit ko kayo. Ayan. So ito na tayo. Kuha pa tayo ng isang net. Tapos tapat natin dito. Ayan, tapos kuha natin siya. Ayan. So ito guys, hindi ko binili sa Shopee yung hatchery na set. Pero pwede nyo bilhin yun. Don't get me wrong. Pwede nyo bilhin yun kasi yun, wala na kayo intindihin. So ako, may spare akong gamit. Kaya binili ko na lang yung dispenser ng 1.5 or dispenser ng soft drinks sa Shopee. So around 70 to 80 pesos lang to. Ayan, tapos kuha kayo ng soft drink, syempre. Nilalagyan nun, the best yung Coke o kaya Sprite na lalagyanan. Kung makakita kayo ng 2 liters, sa tingin ko mas maganda yon para hindi tumatapon yung tumatalsik yung tubig ng brine shrimp kapag inapawan nyo. Ayun. So, based sa experience ko yun. Ayun. So, kung doon sa ibang ano, iba yung tip nila, de, sa iba, doon kayo. <laughs> Ayan, so ito. Meron tayong brine shrimp dito. Ayan. Orange na orange guys. So kapag ang brine shrimp nyo, successful ang hatch, orange ang kulay, hindi brown. Pag brown yun, shell yun. Ayan, ito may konting shell. Oh. So yun yung hindi nag-hatch. So sa 95%, yun nga pala ang brine shrimp natin.
Deep Blue. Ayan, Deep Blue. Hindi ko pa ba nasabi ito nakaraan? Ayan, Deep Blue. So nabili ko ito sa Shopee. Sus Maria Joseph, ang presyo nito 2.7. Ayan, buti na lang yung 11/11 sale. Alam ko sa 11/11 ko to binili. Ayan, so itong Deep Blue. Goods. 95%. Mukhang totoo. Totoo yung 95%. Ayun. So napaka-good sa akin itong Deep Blue na to. Sus Maria Joseph, nilalanggam kagad yung BBS ko. May mga nalaglag na langgam. Pero okay lang yan. Ayan. So Deep Blue guys, yung gamit ko. Hindi ko to na na-advertise. Wala nagbigay sa akin to. Binili ko to ng pera ko. Pera ni Jugols to pare. Ayan. So baka dun sa ano, namimigay ng Deep Blue, baka naman sir. <laughs> Ayan. So sa ano, sa next year sale, sana makabili ulit tayo ng Deep Blue. Ayan. At saka bili kayo ng isda para may pambili tayong Deep Blue. Ayan. So ngayon, papakain na natin itong mga to. Meron tayong itong tank na to. Kasi guys, di maubos to eh. Hanggang bukas pa to ng umaga. Kasi sobrang dami nito para ipakain ko ngayong gabi. So yung kalahati niyan, iwanan ko muna. Bukas yan. So ito, yung half. Ngayon ko papakain ngayong gabi. Ayan. So pakain tayo ng isda. Alright. Ayan. So ito yung mga BBS natin. Meron tayo dito mga fry ng dark choco at saka Yamabuki. Ayan, halo-halo yan. Bigyan natin sila. Ito naman mga PKBM na pinatataba natin. Ayan, bigyan natin. Ito naman ay Yamabuki male. Ayan. And then, ito ay, ano ba to? Yamabuki female. Ayan. And then, ito naman yung pair natin na nagbi-breed ng Yamabuki. Saan yung pair? Tago sa likod. Uy, may nag-drop. Ito, nag-drop na naman yung mga ano natin, cheetah. Oh my God, dami na naman natin cheetah. So, ayan. Kainin natin yung mga parents para hindi nila mukbangin yung anak nila. And then dito naman, round tail na crystal blue eyes na breeders natin. Ayan, dalawang male tsaka ilang bang female yan. Then ito naman, crystal blue eyes na lyre tail. Ayan, na white eyes yung iba. Ayan, white eye yung isa niya natin dyan, brother, na female. Ayan, sa taas. Ayan. So yung kasi, yung genes natin guys ng white eye, yan yung lyre tail. So kung makakabili kayo sa akin yan, ayun, kayo nang bahala. Baka makachamba kayo ng white eye. Okay. Ayan, so nakaubos na tayo isang net. Ngayon, meron pa tayo isang net. Ayan, ganun ako kalakas magpakain <laughs> guys dito kasi hindi sila kumain buong maghapon ngayon. Kaya iniwanan ko lang sila ng BBS ng ganyan. Ayan, tas ano, iwan pa tayo ng konti dyan. Ngayon, meron ako ditong kutsara. Ayan, kutsara.
Bigyan ko ngayon yung mga solo-solo tank lang. Kasi ito, baka magkamali ako ng bigay. Dumami masyado. Ito, kapra-kapraso na lang. Ayan. Maubos naman nila yan. Wala pang 1 hour, ubos na yan. Ayan. So yung pagpapakain ko, may nagtatanong sa comments. Sagutin ko nandito. Pagpapakain ko, puro dried chubby all the way. Maghapon yun. So kung hindi kayo naniniwala kung gaano tayo kadami yung dried chubby, ayan ang stocks ng dried chubby natin guys. So pukol lang ng pukol. Ayan. Hindi natin ginugutom ang mga isda dito guys. Ayan. So quality quality guys. Ayan. Ayan. Tapos same price lang yung isda natin sa iba, di ba? May mas mahal pa nga dyan eh. Ayan. So dito sa Jugol's, sure lang delivery mo, sure lang refund mo. Ayan. So yun yung nahirapan ako explain sa iba eh. Ako naiintindihan ko sa mga seller, sa mga buyer, yung nahirapan bumili kasi syempre payment first eh. Pero ito guys, yung quality na binibili nyo sa Jugol's. Ayan. Hindi yung pakain ha, hindi yung presyo ng pakain, pero yung quality ng alaga dun sa isda. Ayan. Ayan, tapos ito pa ako. Bigyan natin to. Oh. Sana malinaw guys ha, sa action cam ko lang kasi ito sinushoot eh. So kung sablay yung focus, ayan, pasensya na. Pero ayan. Ayan, gutom na gutom yung mga yan. Kuha pa tayo. Dami niya, no? Yung isang scoop ko guys, nakasulat kasi doon 5 grams. So hindi ko alam kung 5 grams talaga na BBS yung pinapakain ko. Ayan. Oo nga naman, ba't di ko sukatin? Ayan. Pero ganyan tayo pakain dito. Ayan. Then dito, mga crystal blue eyes. Ayan. Kailangan na rin natin maglinis ng tank kasi puro may ano na to, may algae na. Meron naman tayong panlinis. <clears throat> Bitbitin na nga natin to. Ayan, dito pala guys, meron tayong mga fry. Ito, red balloon platy fry. Ito, red balloon platy. Tsaka Yamabuki dito. Ewan ko ba kung nagkapalit guys, pero ito mukhang Yamabuki dito. Ito ang red balloon platy, mas maliliit. Halos di nyo na makita dito sa action cam. Okay, bibidyo ko na lang na mas malinaw sa shorts. Ayan, so abangan yung mga shorts natin. Ito naman, PKBM. Ayan, dinagdagan ko lang. Parang hanggang mamaya busy sila. Ayan. Ayan, pag napakain na natin yung mga fry, pwede na tayong lumipat sa mga mas malalaki. Ayan. Ayan, kakagulo sila. O, cheetah yan guys. So bukas sana ma-gender natin yung mga cheetah.
Ayan. So kung may mga tanong kayo guys, tanong lang kayo lagi, nilista ko naman yan para masagot natin. Yung mga top 5 na ano natin, post natin, panoorin nyo. Top 5 na mga kung ano-ano natin. Kasi legit yun. Walang kalokohan yun. Walang halong kahit ano yun. Legit yun na top 5. Based on actual facts. Hindi haka-haka lang, hindi sabi-sabi lang. Yan. Okay, konti na lang. Tapos ito, bigyan natin to. Mga PKBM natin legit, pare. Ayan o. Yan o, mukbang o. Yan. Goods yan, pare. Siguro mga magiging tanong dito, Lods, hindi mo hinugasan yung BBS mo. Okay lang naman, guys. Basta wag lagi. Di ba? Doon sa video ko, sabi ko naman, di ba? Tataas yung salinity nyo. Pero hindi ko naman sinabing gaano kataas. Kasi may mga asin din yung tanks ko eh. So kung ganyang amount lang, okay lang yan. Chill lang. Yan, ito bigyan na natin to. Mawalan pa sila. Ayan. So, ayan. So, kanina ka pa rin nanonood dyan. Huwag mo na rin kalimutan mag like and subscribe. Lodi. Ayan. Goods na goods. Then dito yung mga firecracker natin na yung mag-anak. Hindi ko alam kung sino nang anak nung nakaraan eh. May hinalo kasi ko sa kanila. Ayan. Pero ayan. Okay. Ano pa ba? Ano pa ba? Ayan. So lahat naman nagkaroon. And then meron pa tayong leftovers for tomorrow. Ayan oh. Ayan oh. Huwag natin tatapon yan at medyo, medyo pricey yan pare. Lagay natin dyan. Ito pa talaga nilagay. Oh. Ayan. So para to bukas. Dadagdagan ko pang tubig yan mamaya. Ayan. So yan yung BBS natin para bukas. Ayan. So guys, kapag nag-hatch kayo ng BBS, kulay orange yan. Ayan, light orange ang kulay niyan. Hindi kulay brown. Ayan. Ayan. So meron kasi ako nakitang ano eh. Well, ayoko nang banggitin eh. Kasi ayoko makipag-away sa online eh. Kaya facts lang tayo guys. So kung gusto nyo, i-research ko yan. Hindi ako sasagot ng hindi ko nire-research. Ayan. So kung hindi man to umayon dun sa kung ano yung kinasanayan nyo, di research natin. Ayun. Yun lang. Ayun, sa trabaho kasi ganun eh. Ayan. So yun lang guys. So yun yung update natin ngayon sa Jugol's. PKBM na lang natitira natin. Nag-uubos lang talaga tayo ng stocks tulad nung sabi ko 1 month ago. Ayan. So maraming salamat dun sa mga sumuporta dun sa mga live, ay sa mga shorts natin na nilabas. And para dun sa mga order, cheetah yung available natin. Red balloon platy o yung chili na tawag ng iba.
Meron tayo juvie size. Pwede nang i-out. Ay, yun lang din naman kalalabasan yan. Wala namang kahalo yan. And then, PKBM Lartail. Meron din tayo PKBM Marble kung yun man tawag doon. Kasi dati nung ano, PKBM, dapat white lang eh. Ngayon, may PKBM Marble na. Ayun. So, ayun. Then, Cheetah. Ayan, Cheetah. Ayan, breeder size ko yun eh. Tapos ito yung isang size. So parang lamang lang sila ng isang buwan. Ayan. So yun yung available natin. So order lang kayo. Sabihin nyo lang sa akin kung anong kailangan nyo. And then Cheetah. Ay, ano Cheetah? Yamabuki. Ayan. So hindi mabibigyan ng katarungan nitong camera ko tong ano eh. Nung nakikita ko ngayon. Kaya mag-inquire na lang kayo. Sisendan ko kayo ng video nung kung ano yung mismong available. Lahat yan ay, ayan, lahat na nakita nyo, available yan. Ayan. Ayan. Sabihin nyo sa akin, bibili kayo. Then bibigay ko sa inyo ang kailangan nyo. Iba kasi nag-i-inquire eh. Tapos, bibigay ko lahat ng kailangan nila, tapos hindi man sila bibili. So, ayokong sayangin yung oras nyo. Ayoko, huwag nyo rin sana sayangin yung oras ko. Ayan. Pero, kapag kwentuhan naman, tanungin nyo iba nag-ano sa akin, pagtatanong, nasagot ko naman, di ba? So, yung mga nagtanong sa akin, comment naman kayo dyan. Ayan. So, kapag nagtanong kayo, sumasagot naman ako. So, para lang sa akin, yung sa mga nag-i-inquire, kung mag-i-inquire lang talaga kayo, sabihin nyo na lang sa akin para mabigyan ko kayo ng tamang price list. Okay? Ayun. So, yun lang guys. Yun lang update natin. Medyo mahaba kasi ang tagal natin din nag-post. And, ayun, konting araw pa, mag fully healed na ako. Then, balik tayo sa ano. Di ako gaano humawak na isda eh. Baka kasi ma-infect yung, ano, yung inopera sa akin. Ayun, yun lang. So, maraming salamat guys. Don't forget to like, follow, subscribe. Yun lang. Salamat.